Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Mapapasana all na lang talaga tayo ulit sa mga lolo at lola natin dahil hindi lamang Christmas cash gift, dahil kundi pati na din birthday cash gift ang matatanggap ng ating mga senior citizens. Sana all talaga, saan nga ba ito? Ating alamin, ang balitang ito ay nakalap sa Manila Bulletin article number 1381. Nagsimula noong November 15 ang pamamahagi ng Christmas at birthday cash gifts para sa mga senior citizens sa Parañaque City. Ito ay inihayag ng pamahalaang lungsod. Sinabi ni Parañaque City Mayor Eric Olivarez na ang mga senior citizens na kasama sa Office of the Senior Citizens Affair o OSCA Cares Program ng pamahalaang lungsod ay may karapatan na makatanggap ng mga regalo para sa Pasko at sa kanilang kaarawan. Sinabi ni Mayor Olivarez sa mga senior citizens na bisitahin ang Facebook page ng Public Information Office o PIO para tignan ang petsa, oras at lugar ng paglalabas ng kanilang mga cash gifts. Aniya, ang mga kinatawan ng mga senior citizens na may edad na 60 hanggang 80 years old ay kailangang magdala ng authorization letter na nagsasaad ng pangalan ng authorized person, photocopy ng senior at ng OSCA Care ID na may tatlong specimen signature, photocopy ng valid ID ng authorized person na may tatlong specimen signature, ang mga orihinal na ID tulad ng Senior Citizens ID, OSCA Care ID at valid ID ng otorisadong kinatawan. Dagdag pa ng alkalde na dapat ding dalhin ng mga kinatawan ng senior citizens na may edad na 85 years old pataas ang mga nakasaad na requirements kasama ang nakaprint na 5R na larawan ng senior citizens at ng kanyang kinatawan. Ayon pa kay Mayor Olivarez, ang mga hindi dumating sa nakatakdang petsa ng pagbibigay ay maaaring makipag-ugnayan o bumisita sa OSCA na matatagpuan sa ikalawang palapag ng Parañaque City Hall sa mga sumusunod na petsa, November 29 at 30, December 1 and 2 at 4, mula 9 a.m. hanggang 3 p.m. o tumawag sa 0927-199-4824 o sa numero ng kanilang telepono 8820-7542. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!